Yan, nalingilan na naman ng pagsunod sa akin. Mm, mm, mm. Ala, lagi na, lagi na humiwalay sa ina. Yan, diyan ka na. Layas na ako. Isa ka dyan. <laughs> Nauna pa sa akin. Kala mo alam mong pupuntahan. Ano ga? Ang matatalisod. Ay, kalinis eh. Ano ko? Wala ka ditong makakain kaya kabag ako sumama. Ayan, may andyan si Puringgit oh. Ayan, si Puringgit. <laughs> Puringgit! <laughs> Mm. Buksan natin yung tubig. Shh. Ano ito? Kung saan ka pupunta na punta tayo, dali. Ba? No, ayo, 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 ayo. <laughs> Ano ka ba yun? <laughs> Tuwan-tuwa. Ano ka? <laughs> Aray ko. Oh, wala yung pagod mo dito sa isang ito. Ay, ay, ay. <laughs> Tuwan-tuwa siya eh. <laughs> Akala mo kung anong bakit tuwan-tuwa. Ayan, ayan. Ay, Diyos ko. Oh. Ala ka dyan. Shh. Sige, may pusa dyan. <laughs> Ayan. Lalamunin ka ng pusa dito. Alam mo. Naiwan lang natin itong plais. Oo. Punta ka dito. Hindi ka pa pwede doon. Kailangan karga, oh. At ang daming asong dadaanan. Gusto mo gang ki... Mm. Mm, mm. Ay, ang aso, oh. Saan? Mm, ba. Mm. Ano siya? The burner. Oh. Tuwan-tuwa siya sa kanyang ginagawa. Kuha tayo ng pakain sa itik.
Puringgit! Ay, bawal inumin yan! Shh! Ay, may sabon yan! Alis na na yung sabon. Oh, ang laki ng aking ano, oh. Yung iba'y nasira. Oh, sira. Yan. Ito po ang kulungan ng ating mga itik. Kain. Ayan. Ito po yung isa. Yan. Doon ko na inilalagay yung pagkain. Ayan, lumabas na. Labas. Ah, ito yung isa. Iyo, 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 iyo. Mm. Ayan ang aking garden. Garden. Ang aking pong garden na nasa loob ng kulungan ng itik. Ayan. Ang aking mga talong. Talong. Yan, yung aking siling kulay pangsigang. Ang daming bunga yan. Kahit ilang, kuna, tatlong puno, pero ang bunga, mandami. Mm. Yan. Nalimlim po yan. Tapos, isa pa, hi! At isa pa, hi! Oh, siya, high blood po siya, high blood. Bawal, bawal. Bawal, bawal, bawal. Nagagalit. Ganda. At ang ganda po ng panahon natin ngayon. Mainit. Sana hindi umulan. Kasi dito sa amin eh, init na init, maya-maya uulan. Tapos biglang iinit, bigla ring uulan. Ang panahon natin ngayon, ah, ang dami ng pwedeng putihin na ano, ano, aswete po tawag dyan. Yung pampakulay po sa ating mga pagkain. Ganda. Hmm.